Hello guys. Ganito po pala itsura ng labas. <laughs> Ngayon lang nakalaya, nakalabas guys. Guys, nakalabas mag-isa oh. Happy New Year! Happy New Year, guys! Sarap naman gumala. Happy New Year po. Hello, reindeer. <laughs> Pero inyo guys, di ako nakalabas ng Christmas. Ano pala itsura guys ng ano. Ganito pala itsura dito. Guys. Pasyal-pasyal. Namamasyal mag-isa ang mother. Hanap tayo ng ano. Hanap tayo ng mabibili. <laughs> Mabibili, walay naman kwarta. Namamasyal, walay kwarta. Agoy. Ang mother nyo namamasyal, walay kwarta. Mag-iikot, nakakapagod lang mag-ikot. Punta ako ng EO guys. Kasi ang aking salamin ay kailangan ng adjustment. Kailangan ng adjustment ng aking salamin, ng aking eyeglasses.
Nahihilo ba kayo, guys? Ako din nahihilo eh. <laughs> Punta tayo EO, guys. Mag-EO muna ako. Ito EO. Tignan natin kung wala ganong tao. Ayun ang EO. Dito tayo sa EO Optical. Guys. Mag-off muna ako, guys, ah. Thank you all for watching. Bye!